Ayan guys, buksan natin yung air filter. Kasi kahapon pinapalinisan natin to. Ganito yung kalalabasan niya. Tingnan natin kung gaano kalinis yung ginawa niya. Kasama yung C V T, yung panggilid. Ayan. Tingnan mo nga yan, oh. Nangyari, oh. Yan, ganyan siya ka dumi yung pinapalinisan natin. Hindi pa rin siya ginawa. Yan, oh. Hindi man siya pinapalitan ng filter. Kaya grabe, napakadumi. So ito, bubuksan din natin to. Tingnan natin kung talagang nilinis yung loob. Ayan guys, binalik ko muna to. Buksan na natin to sa baba. Mm. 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 Luwagan muna natin sabay-sabay. Yan. Magkaiba yung haba. Ayan guys, bali ito yung tatlo, maiksi. Dito siya. Ito siya banda. Tapos ito namang medyo mahaba, yung dito. Panggilid. Ito namang mahaba sa dalawa sa ano, sa gitna, yan yung pinakamahaba naman. Kaya di pwedeng magkamali. Di pwedeng magkapalit. Masisira yung makina. Yan o.
Pa. Okay na, ito na lang. Dalawa sa gitna. Mm. Ito mahaba to eh. Yan o, napakahaba. Ito pa isa. Isa pa mahaba. Yan. So pwede na natin itong buksan. Kailangan sabay ito siya. Wala tayong pasungkit ah. Nasungkit kasi ito sa ilalim. Kailangan sabay siya. Yan, tatanggalin natin guys. Mm. Mm. Wala tayong magpukpok. Yan. Oh, so, hindi talaga nalinis. Diba? Talaga siya nilinis. Ang dumi ng belt oh. Yan oh. Dumi. Ganyan siya. Hmm? Tingin ko binugahan lang talaga to siya eh. Ayun oh, yung belt oh. Oh, andyan pa rin yung dumi oh. Oh, dumi oh. Kaya hindi talaga ako naniwala nilinis to. Eh, tapos yung dito sa taas, yung sa air filter, ito yung yan oh. Ayan guys. Tingnan yung kanyang air filter. Diba? Oh. Kasi ang sabi ko sa mekaniko ay dapat linisin niya, tingnan niya lahat kung ano yung pwedeng palitan, palitan natin. So ang pinalitan niya ay sliding piece. Yun lang pinalitan niya. So di na ako uulit doon guys ano, magpagawa. Ako na lang magagawa nito. Mas tiwala pa ako sa sarili ko kaysa mekaniko na yon. Bali doon pala yun sa ano guys, sa mismong sa kasa. Pinagkuhanan ko ng motor na ito. Nag-iba kasi yung mekaniko ngayon nila. Kaya nawalan ako ng tiwala.
Oh, grabe kadumi oh. Tama yun oh. Kaya kailangan linisin ko pa to. Ako na lang maglinis nito. Magawa, maghahanap na lang ako ng ano, mag-provide na lang ako ng mga gamit pang bukas dito. Kaya naman natin itong gagawin. So yan. Sana pag kayo na may magpagawa ng motor, dapat talaga nakatingin. Nakatingin tayo. Doon kasi sa kasa, bawal kasi tumingin. Sila lang talaga doon sa loob. Kaya ganito nangyari. Di ko alam kung anong ginawa nila sa motor. Kaya dapat talaga habang ginagawa yung motor, nakatingin tayo para alam natin kung anong ginagawa. So yan guys, maraming salamat. Hanggang dito lang tayo.